Kapuso, muli tayong nagwagi sa puso ng kabataan. Kabilang sa most well-liked TV programs for 2013, ang Eat Bulaga at Kapuso Mo, Jessica Soho. Kinilala naman bilang Makabata star sina Dingdong Dantes, Ryan Agoncillo, Vic Sotto, Kara David, Marian Rivera at Vicky Morales. Mula sa GMA, tinanghal namang Makabata programs ang Aha, Bonakid Preschool, Ready, Set, Laban, Born Impact, Del Monte Kitchenomics, Ibilib, Kaps Amazing Stories, Kapuso Mo, Jessica Soho, Kusina Master, Pinoy MD, Tropang Potchi at Wish Ko Lang. Mula naman sa GMA News TV, Ang Pinaka, Born to Be Wild, Good News, Idol sa Kusina, I Wonder, Pop Talk, SME Go, at Sports Pilipinas. Lahat ng ito para sa inyo, mga batang Kapuso.